Yun, talagang hubot-hubad ka, Sheila, na kitang-kita talaga yung mga yung bobelya mo.
Yes.
Pero yung pagkakapump sa'yo ni ni Van, parang napaka-intense. Dumidikit ba yung private part ni Van sa'yo?
Yes, dumidikit. Plaster to plaster 'to, dumidikit.
Okey lang sa'yo?
Okey lang, wala ka namang mararamdaman.
Wala kang naramdaman sa kanya?
Wala.
Tapos meron pang eksena na Bakit hindi hindi ba naka hindi ba nakaka-offend yun sa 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 isang babae na hindi man lamang tinatablan yung kanyang kapareha to think na nakatiwangwang na yung yung inyong kahubaran or something?
Sorry, Van. <laughs> Wala, ewan ko baka I think for me parang hindi kasi siyempre nagtatrabaho, eh, tsaka hindi mo na siya iisipin, ang iisipin mo kung paano gagawin, patay ang aircon, main mainit, ang daming alam mo yun, buong araw ka magsu-shoot.
Oo.
So, ise-set aside na lang yung yung oo, oo.
Yung Elia or yung Pantasya or something. At meron